RMN Balitang Sports.
Sa basketball, hindi kinayang tapatan ng Cleveland Cavaliers ang pagpapaulan ng 3-point shots ng NBA top team na Boston Celtics na ilampaso sila sa score na 120-95. Dahil dito abanse na sa serye ang Boston sa pagsisimula ng second round playoff series sa Eastern Conference. Umabot sa 18 mga 3 points ang pumasok para sa Celtics habang maraming sablay naman sa Cavs. Bumida sa opensa ng seeded number 1 si Jaylen Brown na nagbuhos ng 32 points habang si Derrick White nagpakawala ng 7 3-pointers at kumamada ng 25 puntos. Nasayang naman ang ginawa ni All-Star Donovan Mitchell na 33 points para sa Cavaliers kung siya ngayon ang pang-apat sa kasaysayan ng NBA. Umiskor ng 30 puntos sa higit pa sa anim na laro na magkakasunod sa playoff series. Napantayan niya ang basketball legends sina Michael Jordan, Kobe Bryant at Wilt Chamberlain. Samantala sa Biyernes ang Game 2 na muling gagawin doon naman sa Boston. Sa katatapos lamang na game mga kasama, buhay naman nanalo din ang Oklahoma City Thunder laban naman sa Dallas Mavericks sa score 117-95 sa Western Semifinals.